Yan po, bumili tayo ng electric mosquito killer para sa ating mga birdie, mga ka-birdie. Yan. Kakaawa naman yung ating mga alagang ibon dahil nandito lang sila sa labas. Yan po sila. Ayan. Ayun. Ayan sila. Nasa labas lang. Tingnan natin kung effective itong electric UV mosquito killer nito. Buy one take one po ang ating binili. Ito ay 40 watts. Ang brand nito ay Philips. Ayan, Philips siya. Hindi nga lang mabasa at madilim. Kanina pa to bukas, mga 20 minutes na, mukhang wala pang napapatay. Mukhang mali ang pwesto. Mukhang masyado siyang mataas o nasa liwanag siya. Tingnan natin, ibahin natin siya ng pwesto. Ayan. Para sa ating mga ibon. Bumili tayo niyan. Sana effective nga siya. Okay naman siya nung dumating. May konting dent lang. Ayan, siguro sa pagkakaship, pagkakapackage. Okay naman siya. Gumagana naman. Ayun, may napatay na. Yan pala, meron na. Tingnan natin hanggang bukas kung okay siya. Para sa ating mga ibon yan. Meron din tayo syempre sa loob ng bahay. Baka naman sabihin nyo ay ibon lang ang aking iniingatan sa lamok. Siyempre, mga kasama ko sa bahay, iniingatan ko rin. Lalo na ang aking mga anak. Yan po. Sige. Hanggang sumuli mga ka-birdie. Sana effective tong mosquito electric killer na to. Thank you very much. Good night.